Hi guys! Finally, I'm here. I'm back. So, guys, nakita niyo naman ako ngayon, sobrang haggard ko kasi guys, alam niyo na, di ba? Hindi ako mahilig sa arte-arte, di ba? Basta sa akin, lipstick at saka pulbos, okay na. So guys, by the way guys, sorry ha nga. Pasensya na kayo guys na ngayon lang ako nag-update sa inyo. Hindi ako nakapag-vlog kasi yun nga guys, alam nyo na marami akong ginagawa. Busy din ako. Marami talaga akong mga ginagawa guys. So kaya paminsan-minsan na lang ako nakapag-upload. So but wag kayong mag-alala guys kasi gagawa pa rin ako ng paraan para makapag-upload ako at para makapanood kayo ng mga videos ko, di ba? Kaya please guys, please subscribe to our channel guys for more updates, no? And wag din po kayong makalimot mag like, comment sa aking mga videos, no? And especially guys, please click the bell button for more updates, no? Para maging updated mo sa mga videos na gina-upload na ko everyday. So salamat di ay sa mga nagtanaw sa ko ano, even though nga talagsa na lang jud ko nakapag-upload kay kanilaging natay mga kinabuhat sa matag adlaw. So but bisan pa may inana, maningkamot gihapon ko na makapag-upload ko sa inyo nga bahala nag kanang gamay ra tag viewers, no? So maningkamot lang ta guys, no? So siguro pohon na makapokus na jud ko sa akong vlog kay karon guys dili pa jud ko ingon na makapokus kay nagfocus pa pud jud ko sa ako ang pag-study kay student pa pud ko. So naa pa pud ko'y mga ginabuhat sa school, no, mao nang di pa jud ko ingon na makapag-vlog jud kay siguro by next sem na mo-graduate naman ko, so basin makapokus na ko sa ako ang pag-vlog. So kaysa karon man gud medyo na busy ko sa ako ang pag-eskwela, mo nang manang dili kay ko naga-upload tagsara and wala pa pud jud ko'y mahuna-hunaan na kanang maayong i-content, no? Mo nang ako alang sa karon lingaw-lingaw sa and Sa sunod, maghimo na jud ko kanang vlog eh, content na kanang content na jud siya sama anang mga funny videos. So daghan pa jud ko himuon pohon, guys. So karon lingaw-lingaw lang sa atakay. Wala pa jud ko ingon na mahimo jud na content tungod kay nag-focus pa ko sa ako ang study. So pag mahuman ako sa akong pag mahuman ako, guys, pag graduate na ko, so di na ta mag-focus og content. <laughs> I-focus na nako ako ang life karon sa akong study kay you know na study is a very important, no? Importante jud ang study, guys, no? Kay dili jud kay walay bili atong life kung dili ta maka human. Dili man sa walay bili, guys. So depende ra na sa inyo inyong diskarte sa kinabuhi, no? So ako lang na kanang makahuman ko, no, ma-achieve na ko ako ang goals, mao nang talagsa ko makahimo og content tungod kay tungod at focus ko sa akong future sa. So basin pohon, so man sama sa akong giingon na mag focus na pud ko sa akong vlog kay puhon-puhon 2024 mo graduate na ko, mo paso na ko. So, I am so blessed o grateful ko nga makahuman ko sa akong pag-eskwela, sa akong pagpaningkamot. So kana lang, guys, unta masabtan ninyo, no, and see you on my next vlog. Unta na makasabot mo sa akong point. And kana lang, unta nga kanang always pa mo nagkatanaw sa akoa, and please click the bell button for more updates. So bye bye, guys, see you on my next video.